Nagsimula ang pelikula sa taong nineteen eighty-two, na nagpapakita ng malawak na nagyeyelong lugar sa Antarctica. Ang maliit na truck na tinatawag na Snowcat ay dumating sakay ang tatlong Norwegian scientist, sinusubukan na matunton ang partikular na signal. Sa una, ang lahat ay mukhang normal habang sila ay nagbibiruan at nagtatawanan, ngunit hindi nagtagal, naglabas ng malakas na signal ang kanilang device, kaya nagpasya silang huminto at imbestigahan ang lugar. Ngunit bago iyon, nagsimulang gumuho ang yelo sa ilalim, na naging dahilan upang bumulusok ang Snowcat sa butas at naipit ito doon. Sa sumunod na eksena, ipinakilala tayo sa Amerikanong paleontologist na nagngangalang Kate Lloyd, na kasalukuyang sinusuri ang nilalang sa kanyang lab. Sa sandaling ito, binisita siya ng dalawang mananaliksik, isang Norwegian scientist na nagngangalang Doctor Sander Halverson at ang kanyang assistant, na si Adam Finch, na nagsabi sa kanya tungkol sa bago nilang natuklasan, na istruktura at organismo. Upang magsagawa ng detalyadong pag-aaral, kailangan nila ng paleontologist, kaya hiniling nila kay Kate na samahan sila sa Antarctica, na sinang-ayunan niya. Kasunod nito, sumakay ang koponan sa helicopter at pumunta sa Norwegian camp ng Antarctica kasama ang mga piloto na sina Sam Carter at Derek Jameson, at crewman na si Griggs. Sa kanilang paglalakbay, ipinaalam sa kanila ni Sam na kailangan nilang tapusin ang misyon sa loob ng ilang araw dahil sa paparating na bagyo. Makalipas ang ilang oras, lumapag sila sa Thule Station kung saan sila ay sinalubong ng isang mekaniko na nagngangalang Lars, na hindi nagsasalita ng Ingles. Hindi nag-aksaya ng oras, ipinag-drive ni Lars ang koponan patungo sa itinalagang lokasyon, isang kuwebang yelo na may libong taong gulang na. Pagdating nila, sinalubong sila ng grupo ng geologist na pinamumunuan ng pinuno ng istasyon na pinangalanan Edvard Wollner. Ipinakilala sila ni Edvard sa miyembro ng kanyang koponan bago sila ginabayan patungo sa mas malalim na kuweba. Di nagtagal, ipinakita niya sa kanila ang high technological spaceship na natagpuan noon sa loob. Ilang distansya mula sa spaceship, ipinakita nila kay Kate ang kakaibang nilalang na mala-alien na nababalot sa malaking bloke ng yelo, na nag-iwan sa kanya ng pagkabigla. Bumalik sila sa kampo at tinalakay nila ang tungkol sa pagtanggal sa nilalang, na sa tingin nila ay tatagal ng isang araw. Kinaumagahan, hinukay ng grupo ang nilalang mula sa yelo at dinala ito pabalik sa Thule Station. Inutusan ni Doctor Sander ang pangkat na kumuha muna ng sample para sa investigasyon. Hindi ito sinang-ayunan ni Kate, nangangatwiran na kailangan nilang magsagawa ng sterilization at gumawa ng iba pang mga hakbang sa pag-iingat.
Gayunpaman, sinabihan siya ni Doctor Sander na huwag siyang kontrahin sa harap ng koponan. Kasunod nito, gumamit sila ng drill at binutas ang yelo, kumuha ng frozen na sample ng laman mula sa nilalang, at ligtas na itinabi ito. Maya-maya ng gabing iyon, ipinagdiwang ng koponan ang natuklasan nila at ipinahayag ni Doctor Sander na ngayon lang siya nakakita ng nilalang na may napakataas na cellular level. Naniniwala siya na ang buong koponan ay maaalala ng buong mundo para sa bagong pagtuklas na ito. Habang patuloy siyang nagsasalita, ang blok ng yelo na kinalalagyan ng nilalang ay nagsimulang matunaw. May nararamdamang panganib ang aso ni Lars at walang tigil na tumatahol sa pagtatangkang tumakas sa lugar. Ilang sandali lamang pagkatapos lumabas ni Jameson sa banyo at pumunta sa kwartong may ice block, laking gulat niya nang makitang lumabas ang nilalang mula sa blok ng yelo at tumakas sa pamamagitan ng kisame. Nagmamadaling pumunta si Jameson sa miyembro ng koponan at inalerto ang lahat tungkol sa insidente. Agad silang pumunta sa kwarto at gulat na gulat na nakatingin sa kisame. Hindi lubos maisip kung paano nangyaring buhay pa rin ang alien kahit libu-libong taon na ang lumipas na naka-freeze ito. Pagkatapos nito, inutusan ni Doctor Sander ang koponan na maghiwa-hiwalay sila upang hanapin ang nilalang. Inimbestigahan ng isang pares ang kulungan ng aso at nakita ang malaking butas sa dingding, kasama ang dugo at balahibo. Ang isa pang pares, sina Henrik at Olav, ay nakita ang nilalang sa ilalim ng isa sa mga kahoy na kubo. Nang tingnan nila ng mabuti, ang nilalang ay kahawig ng malaking salagubang na nanlalagkit, may maraming paa na parang alimango, malaking bibig na may mga higanteng ngipin, at mga galamay. Sa sandaling tumalikod si Henrik sa nilalang, ang isa sa mga galamay nito ay tumusok sa kanyang dibdib, na tumalsik ang dugo sa mukha ni Olav. Pagkatapos ay kinaladkad ng nilalang si Henrik papunta sa ilalim ng kubo at sinimulang kainin siya. Napasigaw si Olav dahil sa takot, na nag-udyok sa iba pang miyembro ng koponan na sumugod sa lugar. Agad nilang pinaputukan ang nilalang, ngunit wala itong epekto. Tumalon lang ito sa kubo at umakyat sa mga dingding. Sa desperasyon na pagtatangkang patayin ang nilalang, binuhusan nila ng gas ang kubo at sinunog ito, kaya nasunog ang nilalang hanggang sa mamatay ito. Pagkatapos ng kaganapang ito, ang grupo ay bumalik sa kanilang cottage at nagdalamhati sa pagkamatay ni Henrik. Tila na-trauma si Olav sa pangyayari at dahil dito, nagpasya silang ilipat siya sa lungsod para sa pangangalagang medikal. Sa kabila ng kawalan ng kumpiyansa ng koponan, binigyang diin ni Doctor Sander na ang pag-aaral sa nilalang ay kanilang responsibilidad bilang mga siyentipiko. Kasunod nito, dinala ni Doctor Sander at ng buong team ang mga labi ng nilalang at ni Henrik pabalik sa loob. Sa tulong ni Kate, si Doctor Sander ay nagpatuloy sa pag-dissect sa nilalang.
Habang hinihiwa ito, nakita nila ang upper half ng katawan ni Henrik sa loob nito at nagkomento si Kate sa balat nito na parang naging bago. Sa sandaling iyon, natuklasan ni Kate ang piraso ng metal at nagtanong tungkol dito. Ipinaliwanag ng kasamahan ni Henrik na may titanium bar sa loob ng braso ni Henrik upang suportahan ang bali. Dagdag pa rito, nagtataka si Kate kung bakit ang metal bar ay nasa labas sa halip na nasa loob ng braso, ngunit walang nakakaalam ng sagot. Nang maglaon, habang sinusuri nina Kate at Adam ang tisyo ng nilalang sa ilalim ng microscope, nakagawa sila ng nakagugulat na pagtuklas. Ang mga selula ay hindi lamang nabubuhay, sinasakop din nito ang mga cells ni Henrik at pagkatapos ay ginagaya ang mga ito. Kinaumagahan, inihanda nina Carter at Jameson ang helicopter para ihatid si Olav. Habang nasa banyo si Kate, napansin niya ang mga mantsa ng dugo sa sahig. Gumamit siya ng tisyo para kunin ang apat na duguan na silver na ngipin. Nang tingnan ang shower, nakita niya ang maraming dugo ngunit walang katawan. Samantala, sumakay sina Olav at Griggs sa helicopter kasama sina Carter at Jameson at ang apat ay lumipad. Nagmamadaling lumabas si Kate para pigilan sila. Tinanong ni Doctor Sander ang kanyang ikinikilos, at nagpumilit si Kate na hindi sila dapat umalis. Sa kabutihang palad, napansin ni Carter na sinenyasan sila ni Kate, kaya nagpasya siyang lumapag. Sa sandaling iyon, ang mukha ni Griggs ay hindi inaasahang nahati, at ang kanyang dibdib ay bumuka at nakita nila ang mga galamay at ribs na parang ngipin. Hindi nagtagal ay nagtransform siya sa napakapangit na nilalang at inatake si Olav, na naging sanhi ng pagbagsak ng helicopter sa bundok, na tila pumatay sa lahat ng apat na miyembro. Matapos itong masaksihan, sinubukan ng iba pang miyembro ng team na humingi ng tulong sa labas ng Antarctica, ngunit ang paparating na bagyo ay nakagambala sa mga channel ng komunikasyon. Nagpasya si Edvard na ilipat ang lahat ng miyembro sa ikalawang kampo. Samantala, pumunta si Kate sa banyo upang suriin ang mga mantsa ng dugo, at nalaman niya na ang mga ito ay misteryosong naglaho. Naguguluhan, bumalik siya sa team at sinabihan silang huwag umalis dahil may kakaibang nangyayari. Ipinaliwanag ni Kate ang kanyang teorya na maaaring may kakayahan ang alien na gayahin ang isang tao sa pamamagitan ng pagkopya ng mga cells ng tao. Bilang karagdagan, sinabi niya na ang dahilan kung bakit natagpuan ang metal sa labas ng katawan ni Henrik ay dahil hindi ito kayang kopyahin ng mga alien. Gayunpaman, hindi pinakinggan ang kanyang mga babala, at lahat ay lumabas ng silid, maliban kay Juliet. Nang maglaon, isinama ni Juliet si Kate sa abandonadong silid kung saan ibinunyag niya ang sarili bilang alien. Sinimulan niya ang pag-atake kay Kate, ngunit kahit papaano ay nakatakas ang huli palabas ng silid.
Habang tumatakbo sa pasilyo, nakasalubong niya si Carl at sinabihan siyang tumakbo. Gayunpaman, hindi niya ginawa at bilang resulta, nabiktima siya ng marahas na nilalang. Habang isinasara ni Kate ang pinto sa hallway, dumating sina Lars at Adam na may dalang mga armas. Si Lars ay may hawak na flamethrower at sinunog ang nilalang. Habang dinidispose ang mga katawan nina Carl at Juliet, ipinaliwanag ni Kate na ang nilalang ay kumikilos tulad ng virus. Sinumang magkaroon ng kontak sa dugo o bahagi ng mga selula ng nilalang ay sasakupin ng alien. Gayunpaman, hindi siya sigurado sa solusyon, kaya iminungkahi ni Adam na i-quarantine ang kanilang mga sarili hanggang sa maalis na ang banta. Pagkatapos ay iginiit ni Doctor Sander na suriin ang kanilang mga dugo upang matukoy kung sino ang posibleng nahawaan na. Pagkatapos nito, dinisable nina Lars at Kate ang lahat ng snowcat upang walang makaalis sa lugar habang nagtatrabaho sina Adam at Doctor Sander sa lab. Nang gabi ring iyon, dumating sina Carter at Jameson sa kampo matapos makasurvive sa pagbagsak ng helicopter. Naniniwala ang lahat na replika sila ng mga alien dahil hindi sila pwedeng basta na lang makaligtas sa mapanganib na pagbagsak ng helicopter. Tinutukan sila ng baril ng isa sa miyembro ng koponan na nagngangalang Peter, ngunit pumagitna si Kate. Iminungkahi niya na ikulong sila sa isang silid hanggang sa masuri ang mga sample ng dugo nila. Nang bumalik ang koponan pagkatapos ikulong ang mga piloto, natuklasan nila na nasunog ang laboratorio kasama ang lahat ng mga sample ng dugo. Dahil sa pagkataranta, nagsimula silang pagbintangan ang isa't isa, ngunit nakaisip ng bagong ideya si Kate upang magsagawa ng isa pang pagsusuri. Kumuha siya ng torchlight at nagpatuloy upang suriin ang bibig ng lahat. Ang mga may dental fillings ay itinuturing na ligtas, dahil hindi kayang gayahin ng mga replikang nilalang ang mga inorganic na materyales. Sa huli, ang mga naging sospek ay sina Doctor Sander, Edvard, Colin, at Adam, na walang dental fillings. Tinutukan sila ng baril at inutusan si Lars at ang kaibigan niyang, si Jonas, na kunin sina Jameson at Carter. Sa sumunod na eksena, ang dalawa ay tumungo sa gusali, para lang matuklasan na walang laman ang lugar. Lumalabas na nakatakas sina Carter at Jameson sa butas ng sahig. Sinimulan silang hanapin ni Lars ngunit bigla siyang hinila papasok sa gusali. Kasunod nito, nagmamadaling bumalik si Jonas upang ipaalam sa iba ang nangyari, na inaakalang pinatay nina Carter at Jameson si Lars. Ilang sandali pa, muling pumasok sina Carter at Jameson sa gusali kung saan nakaharap nila si Peter. Samantala, ang natitirang bahagi ng koponan ay nagtago sa likod ni Peter. Inutusan ni Edvard si Peter na iligpit ang mga piloto, na sinasabing sila ang tunay na mga kaaway. Ngunit nang malapit nang hilahin ni Peter ang gatilyo, binaril siya ni Jameson sa kanyang ulo. Sa sandaling ito, tinamaan din niya ang tangke ng flamethrower na nagdulot ng pagsabog. Itinapon ng pagsabog si Edvard, dahilan kaya nasugatan siya ng husto.
Ngayon na hawak nina Carter at Jameson ang lahat ng armas, pinilit nila ang lahat na pumasok sa isang silid, na may dalawang miyembro na bitbit ang sugatang si Edvard. Pagdating sa silid, nasaksihan nila ang marahas na pagbabago ni Edvard sa pagiging alien. Sinimulan nito ang pag-atake sa iba pang miyembro ng koponan, at malubhang nasugatan sina Jonas at Jameson. Di nagtagal, lumapit ang nilalang kay Adan, at sinimulang i-absorb ang kanyang katawan upang maging mas malakas. Sinikap nina Kate at Carter na paandarin ang flamethrower, ngunit hindi nila magawa dahil sa natrap na hangin sa mainline ng gasolina. Nang maayos ito, sinubukan ni Kate na sunugin ang nilalang na sumakop kay Adam, ngunit nakatakas ito sa labas. Kahit masakit para sa kanya, sinunog niya sina Jonas at Jameson bago sila ganap na mag-transform. Ang pangunahing banta ngayon ay ang replika na nilalang, na pinagsamang Edvard at Adam. Samantala, si Doctor Sander ay nagtago sa likod ng desk para sa proteksyon, ngunit inatake siya ng nilalang, kaya nahawaan na rin siya. Sa kabilang banda, naghiwalay sina Carter at Kate habang tinutugis ang nilalang. Pumunta si Carter sa kusina, at biglang sumulpot ang nilalang. Bago pa siya maatake nito, ginamit ni Kate ng flamethrower kaya napilitan ang nilalang na lumusot sa pader, na naging sanhi ng pagbagsak nito sa yelo sa labas. Pagkatapos ay matagumpay nilang sinunog ang nilalang na sumakop kay Edvard at Adam. Habang pinagmamasdan ang nasusunog na labi, napansin nila ang nahawaang si Doctor Sander na nagmamaneho palayo gamit ang snowcat. Iminungkahi ni Carter na palayain siya, na nagsasabing wala siyang mararating dahil patitigasin lang ng bagyo ang kanyang katawan. Gayunpaman, hindi sumang-ayon si Kate, na iginigiit ang panganib kapag nakaalis siya sa Antarctica at nahawaan ng iba. Bilang resulta, sumakay ang dalawa sa isa pang snowcat at sinundan si Sander sa lokasyon kung saan unang natuklasan ng team ang istruktura na parang spaceship. Habang papalabas sila ng sasakyan, napansin ni Kate ang hikaw ni Carter sa kanyang kaliwang tenga. Habang nag-uusap, sinabi niya kay Kate na hindi nila pinatay si Lars. Pagkatapos ay tiningnan nila ang bukas na espasyo ng spaceship na biglang nag-activate. Ang paggalaw nito ay naging sanhi ng pagbagsak ni Kate sa ilalim ng lupa, na naging sanhi upang mawalan siya ng malay. Pagkalipas ng ilang sandali, nagising siya at natagpuan ang sarili sa loob ng spaceship, na napapaligiran ng pixel-like entity na lumulutang sa hangin. Habang pinagmamasdan ang mga pixel na ito, ang nilalang na sumakop sa katawan ni Doctor Sander ay lumabas mula sa likuran at hinabol siya sa isang lagusan. Nagtago si Kate sa sulok kung saan hindi siya maaabot ng nilalang. Doon, nakita niya ang granada at kinuha ito. Ngunit bago niya magawang gamitin ito, hinawakan ng nilalang ang kanyang binti at hinila siya palabas ng lagusan.
Pagkatapos ng desperado na pakikipaglaban, kahit papaano ay naihagis niya ang granada sa bibig ng nilalang, at pinasabog ito ng pira-piraso. Ang epekto ng pagsabog ay nag-trigger sa pagkasira ng system ng sasakyang pangkalawakan, na naging sanhi ng pagsara nito. Pagkatapos ng matinding insidenteng ito, lumabas sina Carter at Kate sa Ice Cave, at nagpasya na magmaneho patungo sa kampo ng Russia na matatagpuan limampung milya ang layo. Bago siya sumakay sa sasakyan, napansin niya na nawawala ang hikaw ni Carter, na nagpataas ng kanyang hinala. Para makasigurado, inutusan siya ni Kate na ituro kung saan matatagpuan ang nawawala niyang hikaw. Nang itinuro ni Carter ang maling tenga, nasigurado si Kate na siya ay nahawahan din. Bilang resulta, sinunog niya ito ng flamethrower. Habang nasusunog siya, sumigaw si Carter ng malahalimaw na ingay. Kasunod nito, sumakay si Kate sa isa pang snowcat at lumayo. Sa huling eksena, lumapag ang helicopter sa nasirang kampo ng Thule kung saan ang piloto, na si Matias ay natuklasan ang walang buhay at nagyelo na lalaki na nakaupo sa tabi ng radyo. Lumalabas na tinapos niya ang sariling buhay. Sumigaw si Matias kung may tao sa paligid, at isang putok ng baril ang bumulaga sa kanya. Ito ay si Lars, ang naiwan sa lugar at hindi nahawaan. Nag-iingat para sa impeksyon, hiniling ni Lars na ipakita ni Matias ang kanyang mga ngipin. Sa sandaling iyon, ang aso ni Lars, na pinatay noon ay lumabas at tumakbo palayo. Napagtanto na ang aso ay ang huling nakatayong nilalang, inutusan ni Lars si Matias na paliparin ang helicopter. Pagkatapos ay hinabol nila ang aso, at binaril ni Lars ang sariling alagang hayop mula sa helicopter. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.